Narito na ang Veritas Editorial, ang paninindigan ng Veritas eight four six sa mga napapanahong usapin sa bansa. Pakinggan si Reverend Father Anton C T Pascual, Pangulo ng Veritas eight four six, ang radyo ng simbahan. Veritas Editorial.
Mga kapanalig, natatandaan pa ba ng bawat isa ang kontrobersyal na kumpanyang Pharmally Pharmaceutical Corporation, lalo-lalo na nung nagsimula ang COVID twenty twenty? Maikling rewind lamang para sa ating lahat. Noong kasagsagan nga ng COVID nineteen pandemic, bumili ang gobyerno sa Pharmally ng sandamakmak na medical P P E o Personal Protective Equipment, katulad ng face masks at face shields. Umabot sa eleven point five bilyong piso ang ibinayad sa naturang kumpanya na sinasabing pinopondohan noon ng kaibigan at economic advisor ni dating Pangulong Duterte na si Michael Yang. Ang mas katakataka pa, nabuo ang Pharmally ilang buwan lamang bago nito nakuha ang labintatlong malalaking kontrata sa ating pamahalaan. Ang bayad na natanggap ng Pharmally ay bahagi ng sixty-seven point three bilyong pisong COVID nineteen funds na pinangasiwaan ng Department of Health, D O H. Noong twenty twenty-one, ilang buwan bago matapos ang termino ni dating Pangulo, sinabi ng Commission on Audit o C O A na may mga deficiencies o pagkukulang ang D O H sa paggamit ng sinasabing pondo. Pinakamalaking puna ng komisyon ang paglilipat ng forty-seven point six bilyong piso sa Procurement Service of the Department of Budget and Management ng walang karampatang mga dokumento. Ang P S D B M naman ang nakikipagtransaksyon sa Pharmally sa panahong yon. Umugong tuloy ang mga alingasngas ng katiwalian. Aba, may kumikita, kapanalig. Nanindigan si dating Pangulong Duterte na imposibleng magkaroon ng nakawan sa paggamit ng bilyong-bilyong pisong COVID nineteen funds. Nagbanta siyang magre-resign noon kung mapapatunayang may korupsyon daw na nangyayari. Kaya kapanalig, dalawang Lunes na ang nakakaraan nang talakayin muli ang COVID nineteen funds sa mababang kapulungan ng Kongreso. Dinidinig noon ng House Committee on Appropriations ang budget performance ng D O H at ng PhilHealth. Mismong ang dating kalihim ng D O H na si Francisco Duque the third ang nagsabing may basbas ni Pangulong Duterte ang paglilipat ng malaking bahagi ng COVID nineteen funds sa P S D B M. Siya raw ang nag-utos. Matatanda ang humaharap sa mga kasong graft si Ginoong Duque at iba pa nating opisyal ng P S D B M para sa sinasabing iligal na paglilipat ng pondo sa Department of Health.
Dahil sa pag-aming ito ng dating kalihim ng D O H, sinabi ni dating Senador Richard Gordon na nanguna noon sa investigasyon tungkol sa mga kontrata sa Pharmally na hindi mangyayari ang iligal na paglilipat ng pondo kung wala si dating Pangulong Duterte. Duterte started the wheels of corruption, giit ng dating senador. Anong say mo dyan, kapanalig? Mukhang tumitindi ang uh, mga revelation ng uh, problema sa gobyerno. Hindi po maikakailang malaking hamon sa ating bansa ang pandemya. At sinukat nito ang kakayahan o husay ng ating pamahalaan. Kaya kung totoo ang mga akusasyon ng katiwalian sa paggasta ng bilyong-bilyong pondo ng bayan, tila sinasamantala ng mga ganid ang kalagayang iyon. Patuloy ang pandinig sa mga kasong isinampa laban sa mga opisyal ng inaasahan nating pangangasiwaan ang pondo para sana sa maagap na pagtugon sa pandemya noong panahong yun. Mapanagot sana ang mga dapat mapanagot. Accountability, kapanalig, ang issue rito. Ang pagpapanagot sa mga tiwali sa pamahalaan ay bahagi ng tinatawag na government accountability, no? O responsibilidad ng pamahalaan. Bilang paalaala sa mga mananampalataya pagkatapos ng eleksyon noong twenty twenty-two, sinabi noon ni Kidapawan Bishop Colin Bagaforo na magkakaroon ng government accountability kung igigiit nating mga mamamayan ang ating karapatan sa tamang impormasyon mula sa gobyerno, di kalidad na serbisyo ng publiko at malinis na pamamahala. Kaya naman, huwag sanang mabaon sa limot ang isyu ng Pharmally. Napakalaking halaga ng pera mula sa ating buwis, mula sa mga inutang natin ng dating administrasyon, ang mga nakataya dito. Maraming pakinabang ang napakawalan kung mapapatunayang napunta ito sa bulsa ng mga magnanakaw sa pamahalaan. Dapat ding panagutin ang mga hinayaang mangyari ito. Mga kapanalig, nakakapagod, pero subaybayan natin ang mga isyu ng katiwalian sa pamahalaan. Kung mawawalan tayo ng pakialam sa kontrobersyal na kaso ng Pharmally at hahayaan nating makalusot ang mga nasa likod nito, lagi na lamang tayong pagnanakawan. Tandaan natin, ang katiwalian, wika nga sa Deuteronomio sixteen nineteen, ay bumubulag sa matatalino at nagpapahamak sa mga taong matuwid. Eternal vigilance, kapanalig, ang presyo ng demokrasya. Tayo po ay magbantay, makisangkot, makialam. Sumainyo ang katotohanan.
Inyong napakinggan ang Veritas Editorial. Ugaliing pakinggan ang Veritas Editorial kasama si Reverend Father Anton C T Pascual. Veritas Editorial.